Tuturo ko sa inyo ngayon ang sekreto kung bakit madaling masira ang mga motor ng electric fan, lalo na yung mga murang electric fan. Napakadaling masira niyan, buwan lang, sira na, hindi pa umabot ng taon. Minsan, 3 buwan lang, sira na. So, yung sekreto, ipapakita ko sa inyo, tuturo ko sa inyo. Bago yan, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe naman at paki-like. At kung gusto nyong ibahagi o i-share sa mga kakilala nyo para maging trabaho nila ito, ay paki-share na rin ninyo. Okay, so ito yung motor ng electric fan. Kinalas ko na ito, pero pagka binalik ko, ganito ang itsura niya. Para lang maiano ko sa inyo ng ayos. Ganito ang itsura niyan pagka binalik natin. So ipapaalam ko sa inyo yung sikreto kung bakit, kung ang dahilan para paano rin maiiwasan yan. Ganyan siya. So may 4 na screw yan dyan. Sa likod, dalawa. Tinanggal ko na. Tapos pinaghiwa-hiwalay ko para madali ko maituro sa inyo kung bakit madaling masira ang motor ng electric fan. So ito, lagay muna natin dyan. Tapos ito, hugutin natin sa kanyang bushing. Ipapakita ko sa inyo ang sekreto kung bakit. Okay. Ang sekreto niyan ay nandito sa parts na ito. Sa parte dito, nandun sa loob. Kakalasin ko. Papakita ko sa inyo kung bakit napakadaling masira, lalo na yung mga mumurahin na electric fan. Nandito yung sekreto niya. Okay, papakita ko sa inyo ha, yung sekreto niya. Ito ang sekreto niyan. Ito. Ito yung bushing niya. Ito yung kanyang cap. Ito yung flower. Yan. Ito ang sekreto. Ito yung pinaka-foam. Pero kung titignan nyo, hindi siya foam. Parang napulbos siya ng mga fiber na mga ano. Yan ang sekreto niya. Saka dito nilalagay yung oil, yung langis. Diyan nakalagay yung langis. Okay. Kasi sumisipsip ito ng langis. Dito yung langis niya. Dito. Sumisipsip ito ng langis. So yung langis mahalaga para tumagal ang isang electric fan, para hindi mag-overheat at hindi masira ang motor. Dahil ito, napakaliit ng lalagyan niya ng langis, ng reserve niya, madali siyang maubos yung langis. Pag naubos yung langis, Pag naubos yung langis, okay, yan, naubos yung langis dyan, wala na. Wala na siyang pampadulas. Pag wala nang pampadulas, itong dalawang to, itong bakal sa bakal na, magkikiskisan yan. Pag nagkiskisan, iinit ang motor hanggang sa hihigpit na ito, hindi na maikot ng stator nito. Mag-iinit ito, masisira ang motor. Yung thermal fuse niya, puputok, kaya masisira. Pag nasira yan, wala na, titigil na electric fan yung sira na. Kung hindi masira agad yung thermal fuse, ang masisira ay yung windings niya, ito. Ayan o, nasusunog siya. Nasusunog. Ayan. Kasi ito, ano lang to, alum. Hindi siya, ano, tanso. So, yan. Pakita ko pa nyo yung isa niyang parts niya. Ito, pakita ko pa sa inyo. Kalasin natin. Napakadaling masira dahil dyan sa yung lalagyan ng langis, yung istaka niya ng langis na foam, ay ang liit-liit ng kakayahang mag-stock ng langis. Pag naubos, sira na. Kaya buwan lang, bagong-bago, buwan lang, sira na. Tataka kayo, bakit buwan lang, sira na agad? Ayun, ito ang sikreto. Ayan, kita ninyo? Ang liit oh. Ganyan lang yung langis niya. Yung stakan ng langis niya, liit. Hindi man lang niya mapuno yung buo. Oh. Hindi man lang mapuno. Hindi pa ikot. Eh, maubos agad ang langis. Pag naubos ang langis, wala na. Stock up. Hindi na iikot ang motor ninyo, masisira, masusunog na itong stator niya. Yan. Ngayon, yung iba naman, tingnan nyo, mayroon nga siyang foam, pero napakaliit naman ng foam niya. Napakanipis naman ng foam niya. Tingnan nyo itong foam na to. Nakuha ko rito. Yan. Ito yung housing. Yun, yun, doon, kinugot ko ron. Tingnan nyo, ang nipis oh. Eh, pagka ganito, kaunti lang ang malalagay nito na ano, na... Ayan oh, ang nipis oh. <laughs> Kaya, yung langis niyan, ay, baka isang buwan lang, wala na. Stock up ng ano, yan ang sekreto. Ngayon, paano yan magagawa? So, siyempre, papalitan nyo ng foam na makapal-kapal. Pakita ko sa inyo yung foam na makapal-kapal namin.
Ayan o. Tingnan nyo ang pagkakaiba ng nilalagay nila na ayan o. Napakanipis o. Oh. Di ba? Malaki siya. Ngayon, kung hindi kasya ito dun sa inyong ano, kung ganito kalaki, di bawasan nyo rito, gupitin nyo rito, paikot. Yan, lagay nyo makapal. O kaya pagka nilagay nyo, ay talaga namang saganang sagana yan sa langis. Taon ang aabutin yan, taon. Kaya may mga electric fan, yung mga branded, tumatagal kasi yung lagayan niya ng langis ay ano, makapal, yung foam niya. Kasi ninyo itong ano, hindi siya ganito itsura. Ito, pulbos. Tapos ang liit pa, eh di buwan lang wala na, sira na. Kaya hindi katakataka na masisira. Kaya yun yung sikreto kung bakit madaling masira ang motor ng electric fan kahit bago pa. Yan. Ngayon kaya pag mahina na siyang umikot, ibig sabihin yan, ay yung langis niya eh wala na. Ang gagawin niyo, bubuksan niyo katulad nito, bubuksan ninyo, papalitan niyo ng foam ito. Tapos lagyan niyo ng langis. Dito, sisip-sip kasi yan dito. Yan. Palitan nyo na rin ng bushing. Tapos lihain nyo yung shafting para makinis na makinis. So yan yung sekreto para alam ninyo. Kaya ang dami naming nire-repair eh. Yun lang eh. Tapos sisingilin kayo ng magkano na. Sabi nila sira ang ano. Pero magkano sisingilin na sa inyo? 200 hanggang 400. Eh yan lang naman yung problema. Papalitan lang nito. Magkano lang naman ito? 5 pesos, 10 piso. Okay na, bushing, murang-mura. Singilin kayo ng ganun. O kayang-kaya naman ninyo. So gawin na lang ninyo. No? So, sana natuto kayo. No? Nalaman ninyo yung sekreto kung bakit napakadali masira ang motor ng electric fan ngayon. So subscribe kayo. I-like ninyo ang aking mga video. At next time ulit.